Uy, chicks. Uy. Miss, Boleh pa hipo. Ay, Miss. Miss. Ay, dami! Miss, pwede pa No. Sarang nun ano? Baby. Ay. Walang lalaban sa akin. Ayaw ko sa akin. Nena, oi. Kiss is that? <laughs> Gag. Hindi ka niko sira. Kiss <laughs> tayo, Tanga na nga, no. Tama na nga. Ayan, nasa nasa mall kami. <laughs> yung nakapans ng imo. Ayun, ang cute talaga ng pants niya. I love it. Ano ba yung imo ba yan? Lalaki ba yung Lalaki yan, lalaki. Yung oh, mga babae? Nalaki yan! Nalaki ka! Ah, sige, ma-judge kayo. yung ka <laughs> no, na. Nalaki yan! Nalaki yan! Nalaki yan! Hindi ko matis eh. -is -is. At sigi, sige uh, na, punta ka na, na, na doon at bibidyo kita. Gagot ang tigilan. Wala, 2 minutes pa lang, baby. Kaya na, kasi tubig -tubig lang kasi tubig-tubig lang kung ano na. Wag na yun. Wag na, babay na. Babay na tayo, baby. Cha-chao. Bye-bye. Cha-chao. na ikilo.